Hello everyone! Mahilig po ba kayo sa papaya? Tara po ay samahan nyo ako, magluto tayo ng papaya. Ayan, nakakuha tayo ng papaya galing sa hardin ni CRV. Yan po ay ating babalatan. Dahan-dahan nating babalatan para po tayo ay hindi masusugatan. Ayan po. So, sobrang laki yung papaya na yan. Ayan, binalatan ko na. At sobrang kapal din ng laman yan. So, ayan na nga po, nabalatan na natin yung ating papaya. So, yan po ay atin ng hahatiin para matanggal natin yung mga anong tawag nun? Liso sa Bisaya, yung ating seeds sa papaya. Kaya hatiin natin ng dahan-dahan at mag-ingat, baka tayo po ay masugatan. Ayan. So, kita nyo po ang kapal ng laman ng ating papaya. So, yan po ay hinihiwa ko sa katamtamang haba at katamtamang laki. Huwag naman yung sobrang liit. So, yan po ay hindi ko na pinapakita sa inyo kung papaano ko ninyong mga buto niya. So, yan po ay akin ng nahugasan, inihanda ko na at yan po ay hihiwain naman natin ng katamtamang laki at nipis ng papaya. Ayan, huwag nating masyadong lakihan para mas mabilis maluto yung ating papaya. So ayan, ingat lang po sa paghihiwa, baka madali ang ating daliri. So ayan na nga po, handang-handa na yung ating hiniwa na papaya. So kita nyo, katamtamang laki lang. So syempre, kailangan din natin ng ingredients yan. Nakahanda na yung ating sibuyas, kamatis, luya at bawang. Hihiwain lang natin yung ating sibuyas ng katamtamang laki. So mega mega love shout out Team Carl's Movie Time, Team Motodizer, and Team Utaw. So, ayan na nga po. Next na rin natin yung ating sibuyas. Sinihiwa ko din yan ng katamtamang laki lamang. So, depende po sa inyo kung paano kayo maghiwa ng sibuyas. So, next na rin natin yung ating luya. Yan po ay hiniwa ko ng maninipis. Ayan. So, sa paghihiwa din ay nagdidepende pa rin po sa inyo. Ayan po. At syempre, mayroon din tayong bawang. Hindi pwedeng walang bawang. So, kung ayaw nyo ng bawang, pwede namang hindi nyo lagyan. Kasi may mga tao na ayaw ng bawang kasi kakaiba yung amoy niya. Ayan, so hiniwa ko lang din siya ng katamtamang laki. Ayan po. At dahil handa na yung ating sangkap, ayan, ipapakita ko na po sa inyo yung iba pa nating kakailanganin sa ating ginataan na papaya. So, ayan po yung ating papaya, yung ating hiniwa kanina na sangkap. At hahaluan lang natin siya ng hipon para naman malasa yung ating ginataang papaya. At para may dahon, lagyan ko na rin siya ng talbos ng kamote. Yan po ay harvest ko sa garden ulit ni CRV. Ayan, nakarami na kami ng harvest. So ayan po ay handang-handa na. Handa na rin po yung ating kawali. Yan po ay may mantika na at igigisa na natin dyan yung ating hipon. So lulutuin lang natin yan ng half cook. So yung hanggang mamula-mula yung ating hipon. Yung kasing pula ng iyong labi. So ayan na nga po, pag pula na, tanggalin lang natin yan sa ating kawali. Ayan, ilipat natin sa ating plato and then ating i-set aside. Ayan, so sa same na kawali, dyan na rin po natin igigisa yung ating mga ingredients. O, ayan po. So, unahin lang natin pagisa yung ating bawang. So, next na rin natin dyan yung ating luya at sibuyas. At syempre, yung ating kamatis. Huwag na nating patatagalin pa. Ayan. So, mekos-mekos at syempre, i-next na rin natin yung ating hiniwa na papaya. So, ganun lang kadali magisa. Ayan. Huwag na natin sunugin yung ating mga sangkap. At halo-halo lang ng maigi. Ayan po. Ayan. So, halo-halo lang hanggang lalabas yung katas ng ating papaya. And of course, lagyan po natin yan ng tubig para may kaunting sabaw yung ating papaya para mas mabilis siya maluto. At syempre, tatakpan po natin yan para mas mabilis maluto yung ating papaya. Babalikan lang natin yan maya-maya pag sa tingin natin ay kumukulo na. Ayan po. At syempre, silip-silip. So, ayan na nga po, kulong-kulo na yung ating papaya.
At medyo luto na po yung ating papaya. Ayan. At halo-halong muli. At dahil may paminta tayong crack, lagyan natin ng pamintang crack yan. So crack yung aking gamit kasi yan po ang mayroon kami dito. So kung mayroon kayong buo o pino, pwedeng pwede naman po. Ayan po, binuhusan ko lang ng 2 sachet na pamintang crack. At lagyan na rin natin ng shrimp cubes para malasa naman po yung ating papaya. Ayan, so lagay lang natin dyan ng buo at dudurugin lang natin yan dyan sa kumukulong papaya. Ayan, mikos-mikos ulit. And of course, hindi lang shrimp cubes yung ating ilalagay dyan. Lagyan na rin natin ng asin para dagdag lasa naman. So yung asin po ay maganda sa ating kalusugan. Huwag lang masyadong marami. Yung saktong-sakto lang na makalasa sa ating ulam. Dahil iodine din niyang asin. O, diba? At yan po ay halo-halo ng panandalian. Ayan. So, para ma-mix talaga yung lasa ng shrimp at asin. O, diba? Asin. Ang tigas ng asin. Ayan na po. At syempre, dahil nga ginataan niyang ating papaya at wala tayong gata dito na niyog, kumuha lang ako sa tindahan ng Mama Fresh Gata. Yan po yung ating ilalagay sa ating ginataan na papaya. So, buhos ko lang yung isang sachet at hahayaan lang natin yan na kumulo. Ayan, pakukuluin lang natin yung ating gata. Kumbaga, lulutuin lang natin yung ating gata. Ayan, kasama na ang papaya. Kasi half cook pa lang yung ating papaya. Matigas-tigas pa yarn. At yan na nga po, dahil kumukulo na siya, kulong-kulo na yung ating gulay, kukuha lang tayo ng kutsara at ating titikman yung ating sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. Ayan. So, kumuha lang ako ng kutsara at hinahalo ko lang ng kaunti para sure ball na malasa yung ating gulay. Ayan po. O, diba? Kitang-kita nyo, kulong-kulo na yan. So, siguradong luto na yang papaya at gata. So, ayan po. Tikman lang natin yung sabaw kung karapat-dapat na ba sa ating panglasa. So, ayan na nga po. Nag-thumbs up na si Vicarian. So, it means malasa na yung ating sabaw.
So dahil malasa na siya, ilagay na natin dyan yung ating tinatabi na hipon kanina. So ayan po yung ating hipon. Buhos lang natin sa ating gulay at halo-halo ng panandalian. Ayan, so halo-halo lang. And then, ini-next na rin natin dyan yung ating talbos ng kamote. Ayan po yung ating talbos ng kamote. Masustansya yan, dagdag dugo yan para sa mga puyaters na katulad ko. O diba? So gulay lang ang katapat sa mga puyaters dyan. So ayan na nga po, luto na yung ating ginataang papaya. So yan po ay ilipat na natin sa ating lagayan. At lalo ay naghanda na yung aking mag-ama sa lamesa dahil excited na kaming kakain at gutom na. So ayan, lipat-lipat sa plato. So ayan na nga po, handang-handa na yung ating ulam for today's video. At nakahanda na rin yung aking mag-ama ng kanin. So baka magtaka kayo, bakit dalawa lang yung kanin? Yes, dalawa lang kasi yung isa ay magkatabi kami ni CRB. Share lang kami sa isang plato para naman iwas daming hugasin. So ganun lang yung technique. Ayan. So baka magtaka kayo guys, bakit nasa maliit na lamesa kami? Yes, nasa maliit kami ng lamesa dahil gusto namin kumain sa may tindahan banda para hindi kami mahihirapan tuwing may bibili. Ayan. So hindi pwedeng paantay natin yung ating customer. Alagaan natin yung ating customer ng bonggang-bongga. Ayan. So, kami po ay kakain na. At dahil nga, sabi ko sa inyo, nasa tindahan kami. So, i-flex ko na rin sa inyo yung aming nakasabit. So, yung mga nakasabit lang. Hindi, kasi alam ko na flex ko na yung aming tindahan. I-flex ko na sa inyo. So, itong ano lang, explain ko lang sa inyo na dito kami mismo sa loob ng tindahan kumain. Hindi kami doon sa may aming kusina. So, ayan na, kumain na po yung aking mag-ama. At yan po yung aming mga paninda sa gilid. Nakasabit na mga kape. So, mega mega love shout out sa mahilig sa kape. Kuha na! <laughs> So, ayan. Yung mag-ama ko kumain na, ako ay nag-video-video pa, o diba? YT pa more. Ayan. So, pinapahaba-haba ko lang ng kaunti yung ating video, mga palalabs. At sana po ay Hindi kayo magsawang manood sa aking video. Hindi man to kagandahan, pero ito po ay pinaghirapan ko. O, di ba? So, yan po yung mga nakasabit dyan, yung aming mga paninda. Yan po. O, di ba? Mas mabilis lang lalapit kapag may customer. So, ayan po yung aming dalawang freezer. Ayan po. So, maraming salamat guys sa walang sawang support at pagmamahal. Bye-bye everyone. Kakain na po kami.